Good morning. Ay, <laughs> sayop na naman. Good evening, mga kalalabs, mga guys. Oh, niyan ako ha. Wala jud talaga ko filter. Nay nag nay nangutana nako. Nag-filter ba daw ko? Di man gani ko kabalo asa pin di man gani ko kabalo mo pindot ani mga cellphone, di man gani ko kabalo unsa pagdutduit. Nya kanang ng filter, ngano mag-filter man ko? Usahay magwapa kay kanang nailakaw, siyempre magpaayos. Wala oh. Oh, walay filter oh. Mm. Mm. Walay lipstick. Mm. Walay suklay. Mm. Wala ko filter karon, wala ko'y kilay. Ako basta di bitaw ko magkilay. Kuan, mura kog palot, palot kay ko kilay oh. Awa. Kailangan ko mulakaw, naa jud na siya kilay. Kay kung wala ko kilay, naingon jud kog ilagang palot. Oo. Kilay jud ko. Tapos kini akong agtang, yung nganong dako-dako og agtang, kaluoy po ni kaluoy pod na sa inyong mga kalalabs eh. Mangutana sa akong agtang. Kini akong agtang pure, kini akong agtang. Dako kay ni akong agtang. Mo ni siya agtang nga attorney hon. <laughs> Pero wala wala jud mga attorney ba. Wala may kwartang ginikanan. Na, na anak man ko sa pobreng lagay. <laughs> Pero wala jud ko filter oh. Mm. Mm. Pangit jud sa saon. Sige na lang. Okay lang oy. Ay mo kabalaka ka walay filter karon. Mag ako di sa tinuod lang mutug-an jud ko sa tinuod, di ko kabalo mo kulit-kulit ang cellphone. Kana bitong wa gani ko kabalo unsa asa pangitaon ng pwede ta mo duwit. Asa pisliton kanang mag kanang bitong mga kataw-anan. Wala we. Naa nila jud video video lang. Walay mga kuan, istorya ra gini nako, ako ra gini, di ko kabalo mo duwit. Tinuod gini ako ah, nga wala gyud ko'y filter. Katong nangutana nako, mag-filter ba ko permi? Wa ko mag-filter. Di ko kabalo mo tuslok ang mga cellphone asa kuliton makuha kabalo ko mo tuslok video kanang reel asa dapit kanang video video kuwa jud ko filter. Kung sa kung sa iyong tan-aw nga medyo makita niyo bago mo sa akong kana, nagbutang ko cream para ma kay mulakaw man ko, alam mulakaw ko mura kog iring gilaygit. Tanawa, mura kog iring gilaygit oh, walay kilay. Luoy kay ko ba? Okay lang, okay lang pangit ako. Anak man ko sa Ginoo. Walay gwapa, walay gwapo, walay pangit. Puro anak sa Ginoo. Thank you, mga kalalabs, mga guys, all friend. Thank you sa inyong pagpanood sa akong video, sa inyong pag-subscribe. Subscribe ko ninyo sa YouTube ha, Clarisse Sumadero. Thank you.